At ayon naman sa kwento ng mga tao dito,
So sabi nila, yung mga nicho daw na yan, sabi nila may mga ano daw yan eh. May mga nagpaparamdam daw dyan sa loob eh.
kaya naglabas ako ng EMF para tignan kung may madidetect ba ako dito. At pagbukas ko neto, ito na kaagad yung nangyari.
So yung EMF natin, kung mapapansin mo, nagtatatlong bar siya. So possible meron ditong source of energy, electricity, kasi nagtatatlong bar siya. So hindi mo masasabi na ito ay spirits kasi hindi siya bumababa, steady lang siya. So may source of electricity dito, hindi natin alam kung saan dahil nga itong lugar na to, malapit tayo sa mga kable ng kuryente, maaaring ayun yung nadidetect niya.
At nang ipinasok ko yung EMF sa loob ng nicho, mas lalo pang lumakas yung nasasagap nito.
Ayan, nag-aapat oh. Ay, naglima. So possible yung EMF natin, may nasasagap na kuryente yan.
At habang ini-edit ko itong video na ito, may nahagip na palang boses yung camera ko. Pakinggan nyo itong mabuti. Hindi ko ito narinig nung nandito kami, kaya nagpatuloy ulit ako na mag-explore.
So guys, as of now, wala akong nararamdaman dito na kakaiba. Kaya hindi ko masabi kung haunted ba talaga to or hindi. Pero base sa mga kwento nung hepe nung barangay, may tinatapon daw dito mga bangkay.
At habang naglalakad ako ay may nakita naman akong puntod na 1967 pa inilibing dito.
Ito, meron ako nakitang nicho dito na inilibing dito 1967.